Hello po.
Uh, sa nakita kong
Sa ngayon, no, content ni Dams T V, siya po ay nasa Middle East, sa Saudi po. At ngayon, no, nakikita ko sa kanya at tinuturo niya kung paano gumawa po ng haplas para po sa mga kasukasuan, sa sakit ng katawan o sa anumang parte sa ating katawan, pwede nating haplasan. Ngayon, bumili po ako ng avocado, saka alcohol, at ito po yung bakante na walang laman, at ito po ay Efficascent oil para ipaghalo po natin para sa ating gagawing haplas. At ito po yung buto lang po ang kukunin natin. Yan. Kukunin natin. Ayun. Pwede na po itong kainin mamaya. Kainin ko itong avocado. Hinog na po pala ito. Kasi meron akong asukal <laughs> para matamis. Ito na po yung buto po, ano, no? At maganda daw po siguro yung ini-script, pero wala ma akong script. Yung ginaganon sa Bisaya, giandol ba? Andolon, ganyan. Ito po, ang gagawin ko lang cloves. Parang sa bawang, kakalaki. Pero mal maliit konti sa bawang. Maganda po yung buto niya. Walang damage. Ayan po, tumalsik. Hindi po naman po siguro ito maubos. Ito ay itatago ko rin siguro. Kasi konti lang po yung lalagyan ko. one hundred milliliters lang po ito. Kasi nga po, asa, hindi naman tayo sa araw-araw laging healthy, laging malakas na katawan. Meron din araw na oras, masakit din po ang ating katawan tulad ng bewang, dito sa neck, dito sa bandang ulo. <laughs> Pwede naman ito haplasan. Okay? Iwain na po natin.
Bilisan lang po natin ng konti para hindi po masyadong mahaba ang video natin. Ayan. Para mabilis. Mabilis matapos natin. I-speed na lang po natin, no? Ayan. Maliliit lang po ang ating ano, gagawin. Kasi medyo malaki lang po yung ganong kalaking cloves ng bawang. Para magkasya po sa uh, bunganga ng empty bottle natin. Ayan.
Okay naman siguro yan at uh, wala naman pong problema kahit gaano kalaki o kaliit yung ating uh, paghihiwa. Yan. Para magkasya lang po paglagay natin, para malagyan natin ng marami-rami.
So, ilalagay na natin. <laughs> Hindi pa malagay ito lahat kasi maliit yung bunganga ng bottle natin. Yan. Marami na rin po ano, kalahating buto ng avocado. Ayan. Kaya maraming salamat po kay Dams T V sa iyong experiment na pinapakita sa iyong video. At, at ang lahat na nakapanood sa iyong video ay may mga natutunan. Ayan. Hindi yata maubos to paglagay. Konti lang po naman ang gagawin natin. Ayan. So hindi po na ubos, no? Paglagay natin. Lagyan muna natin ng alcohol. Ayan. Ayan. Ito po, yung alcohol. Kahit anong klaseng alcohol po daw, okay lang. Yun. Ayan. Meron pang, meron pang bakante. Sana papasok yung ano, ito, para pag gawin natin, kukuha tayo para maghaplas, i-spray na lang po natin. Ayan. Ito. Ayan, pwede na siguro to.
Ayan. Kasi yan lahat. Tapos, lagyan po natin ng camphor. Menthol po ito. Yung Efficascent po. Ayan. Para may aroma. At mabango, ihaplas sa ating kaso-kasuan. Ayan po. Wala po itong sukat kung anong gagawin mo na ilagay. Ayan. Mabango. Kunti lang. Medyo marami na yata. Ayan. Pwede na po yun. Dagdagan pa natin ng alcohol. Ayan. Oops. Okay. Ayan po. Ilagay natin to. Ay, masipsip pa po kaya ba ito? Ayan. Ito po. Ayan. Nagbubuo po yung Efficascent sa oil. Sa alcohol. Ayan. Naging green. Ngayon, isi-shake po natin para mahalo siya. Ayan. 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 Oh, ganun lang po kadali gagawa pala. Ayan, amoyin natin. Mabango po. Sa pamamagitan lang po ng alcohol at Efficascent oil, tapos buto ng avocado, ang sakit-sakit ng katawan mo, mawawala. Pero i-try ko po kasi first time ko po ito. <laughs> Hindi ko sinasabing mawawala kaagad kasi napapanood ko lang po kay Dams T V. Kay Dams T V, hi po. Ito na po yung natutunan ko sa iyo. Itatry ko po. After two days, three days, gagamitin ko po ito. Ayan. Okay na po.